Patuloy na pinalakas ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng Kalahi-CIDSS at World Bank ang katatagan ng mga komunidad sa bayan ng Presentacion, Camarines Sur. Bilang bahagi ng pilot testing ng Panahon ng Pagkilos Philippine Community Resilience Project o PCRP, isinagawa ang 2 araw na Municipal Resilience Planning katuwang ang Municipal Local Government Unit ng Presentacion. Pinangunahan ng mga opisyal ng barangay, community volunteers at mga miyembro ng lokal na pamahalaan ang pagtukoy sa mga panganib, pagtatakda ng prioridad, at pagbuo ng multi-year resilience plan. Sa patuloy na pagtutulungan at diwa ng bayanihan, unti-unting nabubuo ang mas matatag at handang komunidad sa Presentacion.
DSWD, katuwang ang mga kapos palad.